Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Bali, take only what resonates kasi hindi to para sa lahat eh. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo. Kung gusto mo, pwede ka magpa personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya yung nagbibigay ng personal reading, yung tarot. But if you want, uh, open ako pero astrological reading ang available sa akin. May kasama lang siyang tarot advice. If you want, the mag-inquire ka na lang sa virgo philippines at gmail dot com. Doon lang po kayo mag-inquire. And, uh, yeah, until end of August lang ako sa ngayon tatanggap or, you know, pwedeng makuha mo siya sa promo price niya pa ngayon. Kasi I cannot tell, honestly, I, I do have a lot of, you know, schedule. Maghintay ka na lang sa reply ha, kahit matagalan <laughs> kasi ibig sabihin nun, hindi pa open, marami pang naka-line up pag hindi ako nakapag-reply agad. Your main energy is Three of Coins and the Five of Swords. Uh, fire sign. Five of Swords, meron ka mga bagay or mga taong iniiwasan. The Three of Coins, focus ka sa development mo ng pera. Gusto mo mag, magkaroon ng advancement or maybe nagfo-focus ka sa growth mo pagdating sa pera. Kasi honestly, itong mga taong ito na iniiwasan mo, pwedeng nakamasid or nakatingin pa rin sila sa'yo, pero sa totoo lang wala ka nang pakialam. You're focusing on money, you're focusing on, you know, um, pag-aayos ng mga dapat mong ayusin. Like, maybe ngayon medyo mas nakuha mo na yung maturity or yung mga, maybe honestly in the past, maybe hindi ka ganyan. You, you know, you need to be more honest sa sarili mo. Alam mong hindi ka ganyan in the past. Maybe nung mga nakaraan, you are more like etong mga taong to. Maybe you, they are one of the reason kung bakit parang um, part of your pera or sahod is binabawasan mo pa for them. I don't know. Some of you, these are kamag-anak, kakilala, or even kaibigan na parang sa ngayon natutunan mo nang umiwas or limitahan ang sarili mo sa kanila. And maybe ayusin ang buhay mo, ayusin ang pag-iisip mo. Some of you, may mga taong tumutulong sa'yo in order for you na magawa ito. Yung iba, hindi naman totally umiiwas, but rather natututunan mo mag-ipon or, you know. For your person, kakonect mo, you do have here the Two of Coins and the Knight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Bottom of the deck is the Knight of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, and the Ten of Cups. So, itong person na ito, ano siya?
I, I'm seeing two knights here, dalawang knights. So, um, masyado na, either masyado siya nagmadali pagdating sa buhay, na naging tendency ngayon is nagkakaroon ng imbalance or hindi niya maayos ngayon yung buhay niya, nagkakaroon ng imbalance energy here because etong person na ito could be someone who is, I feel like this person is longing for you. Nakakaramdam ako ng hindi ka naman fire sign. Maybe, uh, iba yung sign mo or meron ka lang fire sign sa chart mo. And, uh, yung iba naman, if you want, if you know your chart, if you know your natal chart, especially your sun, moon, and rising, pwedeng wala kang fire sign, but you do have this fire sign energy within you. Like, fire sign sila kasi yung, alam mo yun, parang, ano, yung pwedeng nagmamadali din. <laughs> Parang gano'n. And itong person na ito is parang gano'n din siya ngayon. I mean, kung bakit siya nasa isang sitwasyon ngayon na pwedeng nagkakaroon ng imbalancement is because masyado siya nagmadali. So, what is your emotion sa person na ito? Mahal mo, tapos naiinis ka sa kanya, nagagalit ka. Part of you is nagagalit ka kasi Knight of Swords. Pwedeng ang bagal niya or hindi siya gumagawa ng movement para to help you or to save you or to, you know, maybe connect with you. Pwedeng ganon. Kasi parang ang hirap magdesisyon or maybe alam niya yung sitwasyon mo and maybe alam mo kung anong kailangan mo, maybe kailangan mo ng support or tulong dito sa taong to, but this person is not helping you. Mahal mo siya pero parang nakakainis siya. Ganon. Anong emotion niya para sa'yo? Knight of Cups. This person still loves you. Queen of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces. Mahal ka talaga din. But, you know, with the Wheel of Fortune, there's a lot of changes na nagiging dahilan kung bakit hindi niya magawa itong maayos na communication connection sa'yo. Mahal na mahal ka niya. I just don't know how or why, or itong person na ito with the Four of Cups, hindi niya kasi sure eh. Hindi niya alam kung anong gagawin.
I feel like this person is uh, may nagche-check or laging may nagmamasid sa kanya or may nakatingin sa kanya, sa kilos niya. And I'm seeing um box or like inbox which is empty or sinisigurado ng person, other person or other people sa buhay niya na walang laman itong kanyang maybe phone or kanyang, this is showing to me as messages. So, pwedeng may nakikialam ng phone niya, ng inbox niya particularly. And maybe there are times na gusto niyang um, may isave or i-check, but wala siyang kakayahan na i-check or uh, itago yung isang bagay or isave yung isang bagay na pwedeng may kinalaman sa'yo. Maybe it's a picture of you. Yan. Like after after this, parang ganun, automatic na di-delete or tinatanggal na agad. So what will happen in the future sa inyong dalawa, fire sign? You do have here the Knight of Swords. Oh. You're starting to, you know, yung mga bagay na hinahanap or gusto mong gawain niya sa'yo or nakikita mo sa kanya, maybe in the past, sa ngayon, ikaw na yung gumagawa ng paraan para ma-achieve or makuha ito. Maybe in the past you feel like, itong taong ito ang kailangan mo, advice niya, tulong niya, or what, or feeling mo, siya yung kailangan mo sa buhay mo, but with the Seven of Wands, ay hindi. You're pushing yourself na magawa yung mga bagay na maybe in the past kinakatakutan mo. Or this is you na parang ang focus mo, okay, wala naman siya eh, hindi naman siya nakikipagtulungan or what. Ako na lang to. Ako na lang ang bagay, ang dapat umalam sa mga bagay na maybe hindi niya ma- maibigay sa'yo. Like for example, uh, some of you nakikita mo yung talent ng person na ito and pwede nakikita mo na parang yung bagay na kakulangan mo, kayang ibigay ng person na ito or matulungan ka niya, whatever. But then maybe, okay, ako na lang ang alam kung paano ko gagawain yon or matututunan yon. Maybe that's a particular talent here. The Knight of Coins is, yeah, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Sobrang halaga ka dito sa person na to eh, but alam mo yung lungkot, eh, eh, sa'yo ko nararamdaman yung Inis. Pero yung person mo, parang paloob or pailalim lang siya um, magmahal sa'yo. Parang pwedeng hindi siya open pagdating sa kanyang emotions sa'yo. So, anong emotion niya para sa'yo? I, I mean, the future for the both of you. You do have here the Fountain, the new of, uh, the Ace of Coins, and itong Seven of Cups, and uh, you do have here the High Priestess. Knight of Coins is here, Taurus, Virgo, Capricorn. Oh, Three of Swords. May nagpapasakit ng um, emotions niya ngayon or in the future. Like maybe the more that you focus on yourself, the more na itong person na ito hindi siya masaya sa options niya. I feel like there's options pagdating sa person na ito. Pero with the High Priestess, nararamdaman natin yung gutom or yung like pwedeng may options but I'm not happy with my options, parang ganun. And with the Ace of uh, Pentacles, nakakita tayo ng new beginning sa person na ito, pero actually yung new beginning is mas hinahanap niya sa'yo, sa inyo, sa connection na ito, sa connection ninyo. And so that, dahil hindi niya nakikita yon, wala siya kasing kakayahan eh. Nakikita niya yung connection, yung emosyon niya sa'yo, but alam niya yon, pero wala siyang kakayahan na uh, gawin yung mga bagay na gusto niyang gawin sa'yo. Maybe someone is trying to control your person. And yun yung nagiging dahilan kung ba't siya nasasaktan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.